Uh, possible ano, uh, roster change or possible kahit kami din mapalitan, di namin sure. Pag ganun. Wala, walang ano ngayon kasi yun nga, laglag kami. So, tignan natin kung ano mangyayari. Pero possible ayun talaga may mababago. Ayun yung sure.
Ngayon nga kapatid ay pag-uusapan natin itong mga koponan na hindi nga nakapasok dito nga sa playoffs ng M P L. At isa nga rito ay ang koponan ng Smart Omega na kung saan ayon mismo sa head coach ng Omega ay di umano papalitan na raw itong mga miyembro ng Smart Omega sa susunod na season. Chaknu, tatanggalin na nga ba H two O in sa Omega M P L lineup next season? Kung sakaling hindi nga kukunin nito nga ni Boss Dogs. Pag-uusapan natin yan sa araw na ito. Pero bago nga natin ito pag-usapan, huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para mas maging updated ka pa sa mga future uploads natin. Ano pa bang hinihintay mo? Tara! Si Idol Chaknu nga o mas kilala nating Joshua Mangilog kapatid ay alam naman natin na dati pa nga naglalaro dito nga sa M P L na kung saan nag-umpisa nga ang kanyang paglalaro dito nga sa M P L noong M P L Season four. At dito nga kapatid ay napabilang itong si Idol Chaknu dito nga sa koponan ng Execration. Naging fourth placer pa nga itong koponan ng Exe noong M P L Season four at pati nga dito sa M P L Season five nga kapatid ay naging fourth placer din ang mga ito. Diyan nga nakilala itong si Idol Chaknu dahil nga sa mga malupitang settings nito dito nga sa M P L Season four at M P L Season five. Sa mga oras na yon ay sobrang mahiyain pa nga itong si Idol Chaknu. Yung tipong kapag may interview nga kapatid, mapapatawa ka na lang talaga dahil hindi niya nga masagot ang mga interview sa kanya. Kung may mga interview man na nasasagot itong si Idol Chaknu, puro single word lang naman ang kanyang mga nasasabi dito. Na kung saan nakakatuwa ngang isipin kapatid na ang dating mahiyain, ngayon ay kayang-kaya nang sumagot sa kanyang mga interview. At dito nga kapatid, nagtuloy-tuloy pa nga ang karera nito nga ni Idol Chaknu. At noong M P L Season six nga kapatid, nasa ikatlong pwesto itong koponan ng Execration. Kamuntikan pa nga nilang matalo itong koponan ng Onic P H. Hindi talaga nila matalo ang Onic P H. Kahit nga dito sa M P L Season five kapatid, Onic P H din ang nanlaglag dito nga sa Execration. Samantalang pagsapit nga ng M P L Season seven kapatid, ito na nga yung malupitang kamuntikang makakuha ng kampyonato itong koponan ng Execration. Umabot sa Grand Finals, ito ngang sila Idol Chaknu. Nakalaban nga nila itong koponan ng Blacklist International na kung saan prime na prime nga ng Blacklist International noong M P L Season seven dahil kakalipat lamang ng B-Wise dito. Pero kahit gaano pa man kalakas itong Blacklist kapatid, naging dikit lamang ang kanilang laban. Umabot nga dito sa pinakasukdulan ang laban na iyon dahil Game seven nga ang nangyari. Pero sa dulo natalo itong koponan ng Execration. Gayon pa man kapatid, bumawi nga itong koponan ng Exe noong M S C twenty twenty-one. Dito ay muli nga nilang nakalaban itong Blacklist International. Pero this time, hindi nga nila pinaobra itong Blacklist International sa score na four one. Kung titingnan natin kapatid, noon pa man ay nagkakaroon na nga tayo ng mga rematch na nagaganap nga internationally. Pero pagsapit nga ng M P L Season eight kapatid, muli na namang naging third place itong koponan ng Omega. Pero this time ay hindi nga sila umubra sa Blacklist International. Sa mga panahon na yan kapatid, diyan nga natin nakita ang trash talkan nga nitong nila Kelra at itong ang ni Oheb, na kung saan diyan nga nagkaroon ng rivalry itong si Kelra at Oheb. At matapos nga ng season na yan kapatid, naging sunod-sunod na nga ang bawi na lang next season nitong koponan ng Smart Omega. Dumating sa punto na itong ang dream team ni Idol Chaknu ay nawala na nga lahat sa Omega kapatid, dahil kahit nga itong sila Kelra at Etomax ay iniwan na nga itong si Idol Chaknu. Simula Execration na hanggang ngayon nga kapatid ay nasa Smart Omega pa rin itong ang si Idol Chaknu. At ngayon na hindi na naman nakapasok itong ang koponan ng Smart Omega dito nga yan sa playoff sa unang pagkakataon kapatid, ang mga ito nga ay possible na pagtatanggalin na nga ng Omega Management. Ayon mismo yan dito nga yan sa head coach ng Smart Omega. Malaki naman talaga yung tsansa na mangyari yung bagay na yan. Una nga sa lahat kapatid, dahil na rin sa sunod-sunod na pagkatalo ng Omega. Hirap na hirap nga ang koponan ng Omega kapatid, kahit nga dito sa mga mahihinang koponan sa M P L ay natatalo ang Omega. Ang malaking katanungan nga lang dito kapatid, bakit nga ba ayaw kumuha ng Omega ng malalakas na players? Yung tipong ikakampi nga nila dito kay Idol Chaknu. Kaya naman nahihirapan nga itong si Idol Chaknu kapatid na bigyan ng magagandang set ang kanyang mga kakampi dahil hindi nga ito nakakasabay. Aanhin ni Idol Chaknu ang Chak Mamba mentality niya kung ang kanyang mga kakampi ay hindi nga kayang makipagsabayan sa balagbagan. Kaya naman nang dahil nga rito, asahan na rin natin kapatid na baka tanggalin na rin itong ang si Idol Chaknu at ilipat na ng ibang kupunan. Pero saang kupunan nga ba nararapat itong si Idol Chaknu? Sa tingin nyo kapatid, saan nga ba? I-comment nyo sa baba at bakit? Possible din kapatid na ibaba nga itong si Idol Chaknu sa M D L kung hindi nga yan pakakawalan ng Smart Omega. Kagaya na lamang, hindi ba't dito kay H two na dating player ng M P L team nila pero napunta nga ito dito sa kupunan ng Omega Neos. At hanggang ngayon nga kapatid ay tuloy-tuloy ang improvement nito ngang ni H two. Kaya naman nang dahil nga dyan, pasok nga sa playoffs itong kupunan ng Omega Neos. Konting laban na lamang kapatid ay makukuha na rin ng Omega Neos ang inaasam-asam nga nilang kampyonato. Nung nakaraang season ng M D L, hindi ba't nag-choke literal itong koponan ng Omega Neos? Wala silang talo ni isang beses sa regular season. Pero pagsapit ng playoffs doon pa sila natalo at tuluyang nalaglag. Alam naman natin ang playoffs format ng M D L, di ba? Walang lower bracket dyan. Kapag natalo, talo na. Kaya naman nang dahil nga rito, kung sakaling makukuha nga nitong nila H two ang kampyonato ngayong season dito sa M D L, possible nga kapatid na ito ngang si H two ay malipat sa M P L lineup at nararapat lamang ito para kay H two dahil yung laruan nga ni H two ay pwedeng pwede na nga ulit dito nga sa M P L. Although ito ngang si Boss Dogs ay nagbigay ng kanyang opinion patungkol nga dito kay H two. Sa isang interview kasi dito nga kay Boss Dogs, inamin nga ni Dogie kapatid na kung babalik daw itong si H two sa kanyang poder ay open na open nga ito at tatanggapin niya nga ulit ito ang si H two kagaya ng pagtanggap niya dito nga kay Yawi, which is okay din naman kapatid kung itong si H two malilipat dito nga sa T N C Pro Team na kung saan mas mainam nga yan dahil magiging kakampi niya nga ulit ito ngang si Yawi na minsan niya ngang naging kakampi dito nga sa M P L. At since parehas nga na nag-improve na itong si Yawi at H two kapatid, mainam nga yan kung magsasama pa sila dito nga sa iisang kupunan. At yan nga kapatid yung mga aabangan natin patungkol dito nga sa koponan ng Smart Omega, lalong lalo na nga dito kay Idol Chaknu at dito rin kay H two O. At sana rin kung hindi nga lumipat itong si Idol Chaknu kapatid at pati nga itong si H two ay magsama nga sila sa iisang kupunan dito nga yan sa M P L. At aasahan nga natin kapatid yung dream natin na magsama nga itong si Chaknu at H two sa mga susunod na season sa iisang kupunan. So kapatid, ano ang reaksyon mo sa video na ito? E-comment mo sa baba. Maraming salamat.